Nag-i-snow na. Oh, labas na, labas na, labas na. Wow. <laughs> Yon, eto na ang hinihintay natin mga kainags, ano? Ang snow, ang pagbagsak ng snow. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh my goodness. This is it, pansit. Ito na ang naghihintay na trabaho sa atin pag hindi huminto ang snow ngayon. Magsho-shovel tayo mamaya. Dito sa likod at sa harap ng ating bahay. Tingnan nyo ang kakapal ng flakes, no? Snow. Tingnan nyo yung ano, snow natin dito sa ilalim, no? Kakasimula pa lang siguro ng snow kaya hindi pa ganun kakapal. Pero tiningnan ko sa forecast, titigil din to mamaya. Tingin ko lang ah. Ayan, no? Mukhang dire-diretso na tong snow na to ah. Mukhang hindi natitigil to ah. Hanggang next year na. Nako. Pagkagising natin sa umaga, banat kayod sa pag-shovel ng snow sa harapan at likuran ng ating bahay. Kakapal ng ano? Flakes. Dito tayo sa harapan. Ah, hindi pa, mukhang kakabagsak nga lang ng snow. Kasi hindi pa ganun kakapal talaga eh, no? Siguro mga thirty minutes pa lang bumabagsak ng snow na to. Diba mga kainags, ano? Nagagandahan talaga ako dito sa pinagputulan natin ng puno. Yung bagong gupit na puno, tapos may mga sanga-sanga doon sa ilalim. Tuwan-tuwa ako pag nakikita ko. Parang, parang design na maganda. Ah, hindi siya parang talagang design siyang maganda. Ayan, so pag kumapal ang snow, sasakyan ni Mahal na Reyna, trabaho yan mga kainags, no? Lilinisan ni Mahal na Reyna yan. It takes time, syempre. Pag kumapal yung ating mga pathway, hanggang dito yan. Hanggang doon, hanggang doon, no? Nako po, Panginoon. Shovel din natin yan. Eh dito pa nga lang, pag nag-shovel ako dito sa harapan ng ating bahay, mga kainags, ano? Magmula roon, doon, hanggang dito, hanggang doon, yan, oh, yan, kailangan mo pa rin shovel yan eh. Parte mo pa rin ng bahay mo yan eh. Tapos hanggang dito pa. Dito sa shovel natin dito. Ayan, shovel din natin yan. Pero kalahati lang yung sinashovel natin kasi yung kalahati sa kapitbahay yan. Diba? So ganun ang mangyayari ngayon. At syempre dito pa lang tayo sa harapan ng bahay, pag nag-shovel tayo, masakit na ang balakang natin, masakit na ang balikat natin. Yan. Kasi yung mga lumang bahay mga kainags, ano, yung mga lumang community, mga lumang bahay, malalawak ang lupa niyan eh, kung ikukumpara natin sa mga bagong community. Kasi yung mga bagong bahay ngayon, medyo maliit lang yung ano eh. Maliit lang yung mga sinashovel. Kaya hindi nakakapagod. Eh hindi pa natin sinashovel yung backyard natin. Dito pa lang yan, masakit na likod natin.
<laughs> Eh meron pang hangal likuran, di ba? Nako. Kaya maganda ano eh, meron ka talagang gamit. Gusto, balak ko nga bumili ng ano eh, nung <clears throat> nung shovel na thrower na, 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 na ano na di baterya. Para hindi ka na magmamano-mano magpala kasi pag mano-manong pala ang ginamit ko, masakit talaga sa balakang tsaka sa balikat. Hindi katulad nung yung pang shovel na di battery. Itutulak mo lang yon, bahala lang siya magtrabaho. So balak kong bumili din ng mga forty volts. Tingnan ko kung merong Ryobi na ganon. Check natin. Yan. Di ba? Uh, tara, pasukin muna natin mga aso natin. Yung mga aso natin, ayun, no? Tuwang-tuwa sa snow. Ayan, no? Naglalaro sa snow yung dalawa. Gustong-gusto nila yan, eh. Parang umuulan na ano, eh, no? Umuulan ng ulan sa labas ng bahay natin, eh. Oh, grabe. Yan ay magiging ano natin. Uh, ating paningin pagka nag-snow na talaga. Paningin sa ating labas. Yan, ganyan. Tuwan-tuwa yung dalawang aso, ayaw pa pumasok. Ayun, no? Hindi naman kasi malamig mga kainags, ano? Nag-i-snow lang pero hindi malamig. Sakto lang. Yan, hayaan natin sila dyan. Kakatok naman yung mga yan pagka papasok yan eh. Ah, so bali, hinahanda ko na yung sarili ko mga kainags, ano? <laughs> Hinahanda ko na yung sarili ko, piniprepare ko na yung mind ko na sa mga susunod na buwan or linggo, pag hindi huminto ang snow na to, eh pag umaga at sa pag-uwi ng bahay galing trabaho or sa labas, eh magsho-shovel tayo ng snow. Hinahanda ko na, piniprepare ko na para <laughs> hindi tayo mabigla. <sighs> Lalim eh, no? <laughs> Lalim ng buntong hininga eh. <laughs> Nako, hindi humihinto ang snow natin ah. Kumakapal yung snow natin dito sa ground, oh. Nako po, Panginoon. Tapos tayo niyan. Pero masarap mag-coffee pagka ganito yung panahon mga kainags, ano? Ah, sarap. Tsaka yung coffee ko ngayon, binawasan ko na. Kasi dati nagko-coffee ako, isa sa umaga, isa sa hapon. Ngayon sa umaga na lang. Tinanggal ko na yung sa hapon siguro, baka mag-hot chocolate na lang ako. Grabe, tingnan nyo naman yung snow natin, oh. Baka mamaya pagpapasok tayo, may pasok kasi ako ngayon. Baka maabutan pa natin, mag-shovel pa tayo. Pero ano, tingnan natin kung kakayanin ng ano, ng snowblower. Ah, kaya yan ng snowblower kasi ah, maliit, ano pa lang naman eh. Hindi pa naman ganun kakapal ang snow, kaya kakayanin pa ng snowblower natin yan at magagamit natin yan mamaya. Tama-tama. Pero pag yung sobrang kapal na, gagamitan naman natin ng snow thrower. Yan, may gamit tayo nun eh. Snow thrower, yung pangmakapalang snow na yun. Talagang mabilis, mabilis lang yun. Subok na natin yun. Two years na. Dalawang taong winter na. Mabilis lang yun. Pag makapal ang snow nun.
Tsaka hindi natin pwedeng gamitin yung pag ang snow ay may kasamang tubig. Mahihirapan yung snow natin. Dapat yung snow dry para mas madali siyang makuha ng snow thrower. May talsik. Kasi pag may tubig, mabigat yun eh. Babara. Babara sa... <laughs> Kasi mabigat ang snow, may, may tubig, babara sa snow thrower natin yun. Kaya mamamatay yung snow thrower. I-start uli. Para gumana. Hmm. Ah. Grabe. Silipin natin yung sarap. Ayan na oh. Sisimula ng kumapal, no? Oh, ayan na. Ito na yung labas natin. Oh my goodness. Naku, may kasamang tubig. May kasamang tubig kasi kung napapansin nyo, pag bumabagsak siya namamasa, oh. Basa yung ano. Pero mukhang natutunaw naman yung snow pag bumabagsak sa ano kasi hindi pa ganun kalamig ngayon actually. Ay, grabe, oh. Tapos masarap mag-coffee rito, no? Mm. Ah, sarap. <sighs> Pero ang ganda tingnan ng snow pagka matagal ding nawala yung snow, no, pag winter. Ah, pag ano, pag summer, pag walang snow tapos biglang nag-winter, biglang nag-snow na ganito. Nakakamiss din kahit konti. Konti lang yung unang snow. Pero yung the rest hindi na nakakamiss. Nakakabwisit na. <laughs> Ay, hira. Kita nyo naman yung mga sasakyan, mga kainags, ano? Punong-puno na naman ng snow, no? Trabaho yan. Mga trabaho yan. Tara. Pwede. Pwede na snowblower. Gamitin natin snowblower mamaya pagka ano. Para hindi kumapal yung snow pag uwi natin mamaya sa bahay. Kung hindi titigil ang snow, ano? Pag tumigil, salamat, tumigil. Pag hindi tumigil yan hanggang mamaya sa pag-uwi natin, nako. Trabaho yan, mga kainags. Matrabaho. Hmm, sige, sige. Labas, labas ulit, labas ulit. O, ayan, no? Makapal na yung snow, ha. Ayan, medyo humina-hina na ng konti yung snow, mga kainags, ano? Nako, yan ang gusto ng mga aso, eh. Maglalaro sa putik. Pag natunaw yung snow, magiging putik yan. Didikit sa paa ng mga aso natin tapos papasok sa loob ng bahay namin. Yan, oh. Siyempre, pag pumasok sa loob ng bahay namin, madumi. Bibigyan, bibigyan din kami ng trabaho ng mga aso natin. <laughs> Ang daming trabaho. Pag may snow talaga yan. <laughs> Hugas lang tayo ng okra at ng beans. Yan, pagkain natin gulay. Pampahaba ng buhay. Kumakain na tayo, mga kainags, ano? Kasama natin si Mahal na Reyna. Binibira natin yung, ano lang to, ah, uh, hindi siya, ano, light cook lang, light cook lang. Hindi siya super cook talaga. Papansin nyo, naririnig nyo, tumutunog-tunog pa, no? Kada kagat. Mm.
Crunchy.
Crunchy, no? Mm. Gigising lang ni Mahal na Reyna. Tapos to, sakto lang ang luto. Mm. Mahilaw-hilaw pa. Which is healthy.
Ano? Mm. Nako, lalong lumalakas ang snow ngayon ah. Bumalik yung lakas ng snow, ano? Eh, Sayon, Saya, come here. Grabe ka. <sighs> Pasok na tayo, no? Nako, eto na yung ating uh, backyard mga kainags, ano? Ang kapal na nung dinadaanan natin, no? Tapos yung snow, ito yung table natin dito kung napapansin nyo. Grabe, kumakapal na. Ah, yan, nako. Hindi muna tayo magsushovel ngayon kasi hintayin natin ano, matunaw yung snow or tumigil yung snow. Nako po, Panginoon. Ito na yung sasakyan natin, ano? Pambihira. Kaya kailangan talaga nating maglaan ng ilang extra minuto para sa pagtanggal ng snow sa sasakyan natin. Eto na. <laughs> Dagdag oras na tayo ngayon. Diyos ko po. Anuhin ko muna to. Tanggalin ko muna to para pagbukas natin ng pintuan, hindi babagsak yung snow sa loob ng sasakyan. Kasi kukunin ko yung pala, ayaman, babagsak na yun dyan. Kukunin ko tong ating nako, pantanggal ng snow. Mm-hmm. Ay, nako. Extra effort. Tapos pag natapakan natin yung mga snow na yan, didikit na sa ano yan, sa ground. Mahirap nang tanggalin. Nako po, Panginoon. Eto na tayo. Yan. Grabe. Oh my God. <laughs> Bira. Ah. Oh my God. Make sure lang na matanggal natin lahat ng snow. Tingnan yung daanan natin, ano. Pero kung napapansin nyo, natutunaw naman yung snow. Kaya madaling mawala yan. Ay, nako. Tanggalin muna natin to. Trabaho, no? Pero hindi naman tayo nagreklamo. Especially yung mga ilaw natin dito. Importante yan. Tanggalan natin ang snow para hindi tayo maano sa, sa ano mga kasabay nating sasakyan. Hindi ko pa sana pala nilagay ko ng bag ko roon sa ano. Oh my God. Ah. Ito pa oh. Oh. Ah. Pagtanggal pa lang ng snow na ganito, nakakapagod na.
Oh. Yan, kaya nilagyan, nilagyan ko ng mga tornilyo yan rito eh, no? Para kasi madulas to minsan eh. Kaya kumakapit yung sapatos natin. Yan. Ah. Alright. Oh my goodness. Whew. Tapos, lalagay ko na sa four-wheel drive to sasakyan natin. Yan. Para ano, apat na gulong na yung gumagana. Para mas safe. Yan. Ramdam na ramdam ko yung ano eh. Yung kapit ng apat na gulong. <laughs> Nakakatawa, no? Ginagamit ko lang naman yung four-wheel drive pagka ganitong winter na, yung makapal na yung snow or may snow, yan. Ginagamit ko na, sadyang ko lang ginagamit. Madulas ang daan. Kailangan, oops, ako, liliko tayo. Mayroon paparating. Yan ang mga delikado dito, yung bigla kang liliko. Tapos may parating, biglang dudulas yung sasakyan mo, no? Kaya dapat aware ka talaga eh, no? Yan. Puti, ano? Pero ang ganda tingnan. Magandang tingnan, pero <laughs> pag na-experience mo na yung mga snow na yan, hindi na maganda. Yan, nakikita niyo yung sa harapan natin, ano, hindi niya tinanggal yung snow sa ano niya, signal light sa kaliwa, hindi natin masyado mapansin. Kaya importante talaga yung ano, importante yung tinatanggal mo yung mga snow sa mga ilaw ng sasakyan mo kasi delikado yan eh. Minsan hindi ka napapansin ng mga kasunod mo or yung kasalubong mo. Baka mamaya akala, didiretso ka, makakasalubong mo, yung pala kakaliwa. Eh nagsisignal light pero hindi mo mapansin dahil natabunan ng snow yung signal light niya. Yun. Whew. Dito na tayo. Ay, salamat sa Panginoon at nakarating tayo sa trabaho. Hindi naman ganun kadelikado ang pag-drive natin ngayong araw na to kasi kakabagsak nga lang ng snow. Pero syempre, kasi kahit papaano, pasalamat pa rin tayo dahil, di ba, safe. Huwag tayong papakasiguro. Ha, nako. O, kita, nakita nyo, no? Tutunaw na yung snow. Tapos si Haring Araw nandoon. Yan. Pero may mga konti-konti pa rin bumabagsak na snow. Kahit papaano. Ha! Panginoon, maraming salamat po. Pero bukas, iti, uh, bukas wala nang snow. Tapos sana yung snow sa ano na, no? Sa February, mga katapusan ng February na lang mag-snow sana. Next year, twenty twenty-five. Kita nyo, no? Oh. So pasok muna ako mga kainags, ano? Kita tayo mamaya.
Yon, wala nang snow sa daanan, ano? Dito na lang yung snow, oh. Pero dito sa ano, wala na. Ayan, yung ating truck, ayun, oh. Ayan yung mga natirang mga ano, mga natirang mga snow. Pero medyo madulas ha, ngayon kasi medyo malamig ngayon, kaya yung mga snow katulad niyan, tumitigas yan, no? Nagiging black ice yan, oh, ayan, oh. Titigas. Tapos sa madaling araw, medyo malamig. Kaya mag ano, mag ano yung ano, mag, magiging makintab yung mga snow, madulas. Parang ulo ko yan, makintab din. Naku, lamig. Pinasukan ng hangin lalo ang ulo natin, mga kainags. Ay, ang ulo ko pala. <laughs> Ang bihira. Ay. Ah, ito madali na to. Hindi na natin kakaskasin yan. Anuhan lang natin ang ano yan, ang windshield washer natin. Matatanggal na yan. Nako, ito kailangan ko to palang anuhin to, kaskasin kasi kakaskasin ko muna to. Ayan, oh. To, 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 tanggalin lang natin to. Especially dito kasi dito yung ano natin eh, yung salamin, no? Dito tayo tumitingin. Yan, pwede na to. Pati ito, inano ko na rin to, eh. Para makita natin yung mga nasa likuran natin. Yan, tapos dito, ayan, natutunaw na, oh. Kasi binuksan na natin yung heater doon sa sa loob ng sasakyan natin. Heater yung papunta rito sa windshield para madaling matunaw. Ayan, natutunaw na, oh. Bilis. Dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano. At kung napapansin nyo, may mga snow pa rin. Ba? Actually, yung bunsong, bunsong prinsesa natin nagluto nito. Mahilig mag, ano, magluto ng mga cookies yun eh. Tsaka mga ano to, mga organic. Tikman natin. Mm-hmm. Mm. Sarap.